Kapag sinanay mo ko sa isang bagay at nawala ito pero hinanap-hanap ko, sinong may kasalanan? Ako na naghahanap o ikaw na dating nagbibigay?
Ganda. Ulitin ko nga, pangit mo magbasa.
Ano?
Hindi, ang ganda kasi nung tanong eh. Parang, ay, ang ganda nung tanong.
Wag mawaye, heartbroken yan.
Pakinig kayo, ha? Kapag sinanay mo ko sa isang bagay at nawala na ito, pero hinanap-hanap ko, sinong may kasalanan? Ako na naghahanap o ikaw na dating nagbibigay?
Oh.
Ganda.
Axel.
Aw, so painful.
For me po kasi, mahirap kasi masanay sa mga bagay na pwede rin palang mawala. Ang may kasalanan po dyan kung sino po yung nawala. Kunyari, ako po, ganun po. Ako po yung may kasalanan. Kasi, ano po ulit yung tanong?
Huwag ka nang mauulit na babalik rito ng gagigigil si Axel, ha?
Nasaan ba yung tubo?
Ang sarap-sarap tapakan nito.
Andun na siya eh.
Sarap tapakan. Mo, total pedestrian lane yung damit mo.
Tama na eh.
Tatapakan ko ito mamaya pag nang...
Sino daw ba yung ano, yung may kasalanan, yung naghahanap?
Sinabi niya siya.
Sino may kasalanan? Ikaw na nagpunta rito o yung humanap sa'yo?
Nasaan ba yung tubo?
Andun ka na eh. Tama na yung sinasagot mo, Axel.
Oo, ikaw na
Sabi mo, ikaw yung may kasalanan.
Anto ka na eh.
Tapos, bakit? Bakit?
Ann, kami nang bahala. Ann, kausapin mo itong kapatid mo. Kami nang bahala.
Wag!
Nasaan yung...
An!
I-BP mo ito, i-BP. I-BP niya, pero ito niya ilagay yung BP niya.
Ate Ann, mag-usap kayo ni
Ano.
Sorry, sorry.
Axel.
So, ano na, Axel?
Alam mo ba, gusto mo ba ulitin yung tanong?
Ate Ann, kasi po talaga, yung may kasalanan po kasi talaga.
Ano na?
Yung ano po.
Ikaw ang may kasalanan.
Opo, ako po.
Tale as old as time.
Okay na po yan.
Grabe. Pero kasi nga, bakit ikaw ang may kasalanan? Dahil hindi mo na pinaramdam yung hinahanap niya.
Grabe naman. Anong nangyari kay Erwan? <laughs> Daming sinasabi.
Nangyari.
Wak, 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 wak. Wak, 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 wak.
Hindi na kasi sila nagsicelebrate ng monthsary. <laughs>
Kaya ka nagse-celebrate ka ba ng death anniversary niyo? Hindi. Ay, hindi, joke. So, sino may kasalanan yun? Naghahanap nung nawala o yung nagbibigay dati tas biglang wala na yung binibigay?
O yung nagbibigay.
Yung nagbigay po, kasi po ano po eh, binigay mo po lahat tapos bigla na lang po mawawala. Lahat po ng efforts mo nawala lang ng barang baliwala na lang lahat ng binigay mo. Ganun po.
Hindi siya consistent, yung ganon.
Ganun na nga po, hindi siya consistent. Basta yun na yun.
Ay.
Ano address mo?
<laughs> Bakit?
Pritel po.
Bakit? Tinatanong.
Yung magulang ang gusto kong <laughs> Di siya consistent. Daniel. Daniel, sorry.
Daniel po.
Daniel.
Ganyan.
Daniel.
Yung nagbibigay po. Kasi,
Ang may kasalanan yung dating nagbibigay.
yung dati nagbibigay po.
Okay.
Kasi, siguro usually yun yung sakit talaga ng mga lalaki na naliligaw. Talagang pasikat sa una, talagang bigay lahat, chocolates, hatid ba, hatid sundo. Tapos, and then later on, nasanay na nakampante na bigla na mawawala. So, kaya napaka-importante din ng self-awareness sa mga guy eh. So dapat ina-assure mo din na nagagawa mo pa ba yung mga dati mo nagagawa sa nililigawan mo na dapat nga yung mga girlfriend natin, tinitingnan din natin as parang nililigawan pa rin eh. So for me, yung nagbibigay talaga, so dapat be consistent talaga.
Oh, pinariringgan mo ba si Derek?
Grabe. Kumamot na lang si Derek. Jam!
Para sa akin po, ako na dating nagbibigay ang may kasalanan.
Ang may kasalanan.
Dahil nung una pa lang, pag nililigawan natin yung babae, pinapangakuan natin yan ng langit at lupa. Gusto natin ipakita lahat sa kanya na siya lang yung mahal natin, kaya natin gawin, na siya lang yung prinsesa. Tapos biglang mawawala. Sobrang sakit nun para sa babae kasi minahal ka niya kung ano yung nakita niya sa'yo nung umpisa. Paano na lang kung sa dulo hindi na yun? Kaya dapat kailangan natin tong paninindigan dahil ang tunay na lalaki may paninindigan.
Ay!
Rhyming!
Dahil ang tunay na lalaki, hinebrang ninyo. <laughs> Kasi yung ano talaga, yung panliligaw, dapat yung nagpapakilala ka, hindi yung nang bubudol ka.
Mm.
So pag naliligaw, pinapakita mo yung totoong ikaw, hindi yung hindi ikaw nang bubudol ka lang. Sinong bibigyan mong green flag?
Si Jam po.
Ano bang sinabi ni Jam?
Dapat sa lalaki may paninindigan.
Oh!